Isang larong akala nila ay kasiyahan lang, pero sa bawat tanong na lumalabas mula sa mahiwagang kahon, may buhay na nakataya at mga sikreto na hindi na dapat mabunyag. Anong pipiliin mo, katotohanan o sariling kaligtasan? Kung gusto mong marinig ang buong kwento at madama ang tensyon hanggang sa huling segundo, panoorin mo ito hanggang dulo. At kung nais mo pa na mga nakakakilabot na kwento ng pagtataksil at misteryo, mag-subscribe ka na at iwan ang iyong komento para sa susunod nating kwento. Sa gitna ng malamig na gabi sa New York, habang kumikislap ang mga ilaw ng syudad, may apat na kabataang Thai na nagtipon sa isang lumang apartment. Ang kanilang mga mata, tila may tinatagong lihim, at ang kanilang mga tawa, may halong kaba. Sa gitna ng mesa, nakalabay ang isang lumang kahon na natagpuan nila sa isang lumang tindahan na antike. May nakaukit na mga salitang hindi nila lubos maintindihan, ngunit malinaw ang titulo sa harap nito, Ang Laro ng Katotohanan. Subukan natin, wika ni Anong, ang pinakamatapang sa kanila. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, ramdam ang takot. Ang iba, sina Mali, Pricha, at Somchay ay nag-atubili. Ngunit sa huli, pinili nilang simulan ang laro. Unang tanong, isang boses na hindi nila nakikita, malamig at malalim, ang lumabas mula sa kahon. Anong lihim ang matagal mong itinago sa iyong mga kaibigan? Nagkatinginan sila at tila humaba ang katahimikan. Hanggang sa umamin si Mali na may relasyon siya sa taong lihim na minahal din ng kanyang kaibigan. Tumigil ang oras sa paligid nila. Ang mga ilaw ng syudad na pumapasok mula sa bintana ay tila nagdilim. At sa kanilang pagkabigla, lumitaw ang isa pang tanong. Mas malalim, mas masakit, mas mapanganib. Habang lumalalim ang gabi, bawat tanong ay nagiging bitag. Hindi na lamang ito simpleng laro, kundi tila may kapalit. At bawat sagot, may kasamang sugat na hindi na mabubura. Ngunit ang pinakamalaking tanong ay hindi pa lumalabas. At lahat sila, sa kabila ng takot, ay hindi makaalis sa mesa. Para bang may puwersang humihila sa kanila pabalik, paulit-ulit, hanggang sa matapos ang laro. Sa katahimikan, biglang sumindi ang mga kandila na hindi naman nila sinindihan. At ang boses mula sa kahon ay muling nagtanong. Handa ka bang isuko ang katotohanan na sisira sa lahat na nasa paligid mo? Napatitig sila kay Pricha. Ang kanyang mga kamay nanginginig. At sa kanyang mga mata, may tinatagong bagay na alam niyang kapag sinabi niya, wala nang babalikan. Nanlamig ang paligid. Ang tunog ng lumang kahon ay umalingawngaw, para bang humihinga ito. Si Pricha ay dahan-dahang napapikit, ngunit hindi niya kayang tumakas. Sabihin mo, bulong ni Anong, na halos hindi na makahinga sa kaba. Ngunit imbes na sumagot, tumayo si Pricha at humakbang palayo sa mesa. Sa bawat hakbang niya, parang bumibigat ang hangin. May nangyari bago tayo lumipat dito sa Amerika, mahina niyang sambit. Nagkatinginan sina Mali at Somchay, halos sabay ang tibok ng kanilang dibdib. Isang bagay na hindi ko kailanman inamin, kahit sa pamilya ko. Biglang kumalabog ang kahon at automatikong bumukas ang takip nito. Isang manipis na usok ang lumabas, bumalot sa buong silid, tila ba pinapakinggan ang bawat salitang lumalabas sa bibig ni Pricha.
Hindi aksidente ang nangyari kay Niran. Nabitawan ni Mali ang baso sa kanyang kamay. Ang tunog ng basag na salamin ay nag-echo sa buong apartment. Anong ibig mong sabihin? Halos pasigaw na tanong ni Somchay. Ngunit bago pa man makasagot si Pricha, gumalaw ang mga kandila, at ang boses mula sa kahon ay muling nagtanong. Katotohanan o buhay? At sa saglit na iyon, naramdaman nilang lahat na hindi na sila naglalaro lang. Nanginginig ang hangin, parang may dumadagundong na hindi nila makita. Si Mali ay napasigaw, "Tama na. Hindi na ito laro." Ngunit walang sumagot, maliban sa malamig na tinig na galing sa kahon. Katotohanan o buhay? Inulit nito, mas mabagal, mas malakas, at parang nasa loob na rin ng kanilang mga isip. Napaupo si Pricha, hinahabol ang kanyang hininga. Si Niran, hindi siya nadulas. Ako ang nagtulak sa kanya. Bumagsak ang katahimikan, at para bang bumigat ang bawat sulok ng silid. Si Anong ay napaatras, ang kanyang mga mata puno ng galit at takot. Pricha, kapatid ko siya. Ang mga salita'y bumulusok na parang kutsilyo, at ang kahon ay kumislap ng liwanag na tila apoy. Biglang narinig nila ang mga yabag sa pasilyo ng apartment. Mabibigat, mabagal, papalapit. Wala naman silang inaasahang bisita. Kumapit si Somchay sa braso ni Mali. Hindi lang tayo ang nandito, bulong niya. At bago pa man nila masilip kung sino ang paparating, muling sumiklab ang boses ng kahon. Ang susunod na sasagot, siya ang magbabayad. Umihip ang malamig na hangin mula sa basag na bintana, kahit sarado naman ito kanina. Ang apat ay nagtitigan, nanginginig sa kaba, habang unti-unting lumalapit ang yabag sa labas ng pinto. Wala tayong dapat buksan, pabulong na sabi ni Mali, ngunit bago pa niya matapos ang kanyang salita, biglang bumukas ang pinto. Walang taong pumasok, ngunit ramdam nilang may presensyang dumadaloy sa loob ng silid. Ang mga kandila ay halos sabay-sabay na namatay, iniwan silang nakalubog sa dilim. Tanging ang kahon ang nagliliwanag, kumikislap na malaasul na liwanag na parang humuhugot ng kanilang mga lihim. Somchay. Sa pagkakataong ito, ang boses ay tumawag ng pangalan. Napalunok siya at pilit na ngumiti. Hindi, hindi ako lalaro, nanginginig niyang sagot. Ngunit dumobol ang lakas ng liwanag ng kahon, at sa isang iglap ay lumitaw ang tanong. Anong ginawa mo noong gabi na nawala si Araya? Nanigas si Somchay. Naramdaman niya ang tatlong pares na matang nakatutok sa kanya, naghihintay ng sagot. Ngunit sa halip na magsalita, napaatras siya, halos matumba sa dingding. Hindi mo pwedeng itago, sabi ng boses, mas malapit ng gayon, para bang nasa mismong tenga niya. At sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya ang isang anino na nakatayo sa sulok ng silid, nakatingin lamang sa kanila. Napatakip ng bibig si Mali nang mapansin din ang anino. Hindi ito gumagalaw, ngunit malinaw na nakatingin, tila naghihintay. Si Anong ay dahan-dahang lumapit kay Somchay, nanginginig ang boses. Sabihin mo na, bago pa lumala. Ngunit si Somchay ay nangingilid ang luha, ang kanyang mga labi nagbibigkis. Hindi ko, hindi ko kayang sabihin. Biglang umuga ang mesa, at ang kahon ay bumuka ng mas malaki kaysa kanina. Mula rito'y lumabas ang malamig na hangin na parang may dalang mga boses na humihiyaw.
Anong ginawa mo noong gabi na nawala si Araya? Inulit-ulit, mas malakas, halos basagin ang kanilang pandinig. Sa wakas, napasigaw si Somchay. Hindi siya nawala. Nandun ako. Nakita ko at hinayaan kong mangyari. Napatulala silang lahat. Si Mali ay napaupo, umiyak ng tahimik. Si Anong ay nakatayo lang, nanginginig, hawak ang gilid ng mesa na parang mababali. Ngunit bago pa man sila makapagsalita, ang anino sa sulok ay kumilos. Dahan-dahang lumapit, hakbang bawat hakbang, at nang sumapit ito sa liwanag ng kahon, nakita nilang malinaw ang mukha. Si Araya. Bumagsak ang lahat ng ingay sa paligid. Walang marinig kundi ang sabay-sabay na tibok ng kanilang dibdib. Si Mali ay napasigaw, "Impossible, patay ka na." Ngunit ang anyo ni Araya ay nakatayo roon, malamig ang mga mata, walang emosyon. Ang kanyang balat ay maputla, at ang bawat galaw niya ay tila may kasamang panginginig na hangin. Hindi ako nawala, bulong ni Araya, mababa, halos parang basag na salamin. Hindi ako iniwan ng gabi, iniwan ninyo ako. Umurong si Somchay, halos madapa sa takot. Araya, hindi ko sinadya. Ngunit ang anino ni Araya ay lumapit sa kanya, bawat hakbang ay mas bumibigat ang hangin. Ang kahon ay kumislap, at ang boses na galing dito ay nagbago. Hindi na ito malamig at banyaga, kundi pareho na kay Araya. Katotohanan ang hinihingi ko. At kabayaan ang kapalit. Si Anong, na nanginginig ngunit pinipilit maging matatag, ay humarang. Kung totoo ito, anong gusto mo sa amin? Ngumiti si Araya, isang ngiting walang buhay, at dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang kamay. Sa kanyang palad, may hawak siyang bagay na kumikislap sa liwanag ng kahon, isang piraso ng pulang tali na may bahid ng dugo. Napahawak si Mali sa kanyang dibdib nang makita ang pulang tali. Kilala ko yan, gamit mo yan nung huling gabi, mahina niyang sabi, halos bulong. Si Araya ay hindi sumagot, itinataas lamang ang tali na tila isang patunay. Ang kanyang mga mata ay nakapako kay Somchay, malamig, walang bakas ng awa. Bakit hindi mo ako tinulungan? Tanong ni Araya, ngunit ang tinig ay parang sabay-sabay na nagmumula sa kanya at sa kahon. Bakit mo akong hinayaan? Umiyak si Somchay, bumagsak sa sahig, halos gumapang papalayo. Natakot ako, wala akong magawa. Ngunit bago pa niya matapos, dumugo ang pulang tali sa kamay ni Araya, at ang patak nito'y bumagsak sa sahig na parang tunay na dugo. Si Anong ay napaatras, nanginginig ang kamay. Mali. Somchay, may itinatago pa kayo. Ang kahon ay biglang kumalabog, mas malakas kaysa kanina at muling nagliwanag. Mula sa loob nito, isang bagong tanong ang umalingawngaw, nanginginig ang kanilang kalamnan. Sino ang tunay na pumatay sa akin? Tumigil ang lahat ng paghinga sa silid, at sabay-sabay na napalingon sina Mali at Somchay sa isa't isa. Nagtagpo ang kanilang mga mata, puno ng takot, pagtataksil, at lihim na matagal nang ibinaon. Si Mali ay nanginginig, pilit na umiwas ng tingin. Si Somchay naman ay halos hindi makagalaw, parang naipit sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Wala, wala sa amin, sigaw ni Mali, ngunit basag ang kanyang boses. Hindi kami ang pumatay. Ngunit hindi naniwala ang kahon. Muli itong nagbukas, at mula sa loob ay lumabas ang matinding hangin na parang mga kamay na humihila.
Ang mga kandila ay muling nagliyab, ngunit ngayon kulay pula ang apoy. Si Araya ay nakatayo pa rin, ngunit ngayon ay lumapit kay Mali. Nakita ko hawak mo ang lubid. Ikaw ang unang humila. Napatulala si Anong, halos hindi makapaniwala sa naririnig. Mali, totoo ba to? Umiyak si Mali, napasigaw. Hindi ko siya kayang gawin mag-isa. Ako ang humawak, pero si Somchay ang nagtulak. Si Somchay ay napahinto, namutla, at napailing. Hindi. Hindi ako. Mali ang nagsisinungaling. Ngunit bago pa sila muling magsalita, ang kahon ay biglang umilaw ng mas maliwanag kaysa dati. At ang boses ni Araya, kasabay ng sigaw mula sa loob ng kahon, ay muling nagtanong. Sino sa inyo ang magsasabi ng huling katotohanan, bago ko kunin ang isa sa inyo? Nagngangalit ang hangin sa loob ng apartment, parang may libong tinig na sabay-sabay na humihiyaw. Si Anong ay napasandal sa dingding, nanginginig, habang pinagmamasdan sina Mali at Somchay na parehong desperado. Wala akong pinatay, halos mabaliw na sigaw ni Somchay, hawak ang kanyang ulo. Si Mali ang may kasalanan, siya ang may hawak ng lubid, siya ang pumatay. Ngunit sumagot si Mali, halos pabulong pero puno ng poot. Kung hindi mo siya tinulak, hindi siya mamamatay. Lahat tayo, lahat tayo may dugo sa kamay. Sa sandaling iyon, biglang lumapit si Araya sa kanila, halos ilang pulgada na lang ang layo. Ang kanyang mukha ay wala ng galit, kundi isang malalim na sakit. Ngunit ang kanyang mga mata ay tila butas na walang hanggan, humihigop ng liwanag. Muling nagsalita ang boses mula sa kahon, mas matalim, mas mabigat. Ang huling katotohanan ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa inyo. Tumigil ang oras sa loob ng silid. At sa sahig, unti-unting lumitaw ang mga anino, hugis ng kanilang sariling katawan, ngunit mas madilim, mas nakakatakot. Ang bawat anino ay gumagalaw ng hiwalay, para bang may sariling buhay. Si Anong ay napasigaw. Bakit, bakit may anino ko rin? At doon, muling bumuka ang kahon, mas malaki, mas malalim, para bang isang pintuang daan. Mula roon ay may boses na bumulong, halos hindi marinig. Isa sa inyo ang hindi makakalabas dito ng buhay. Nagngangalit ang mga anino sa sahig, gumagapang na parang buhay, dahan-dahang umaabot sa kanilang mga paa. Si Mali ay napaatras, sumisigaw, pilit na tinatanggal ang aninong kumakapit sa kanyang binti. Hindi ko kasalanan. Hindi ko kasalanan. Si Somchay ay napaluhod, nanginginig ang kamay. Araya, patawarin mo ako, handa akong umamin, handa akong tanggapin. Ngunit bago pa niya matapos, ang kanyang anino ay biglang umangat mula sa sahig, hinawakan ang kanyang leeg, at halos ipitin ang kanyang hininga. Hindi ka makatakas sa sarili mong kasalanan, bulong ng anino, tinig na katulad niya mismo. Si Anong ay tumakbo papalapit kay Somchay, pilit na hinihila ito mula sa pagkakasakal ng sariling anino. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang ang kanyang sariling anino ay dahan-dahan na ring umaangat, nakatingin sa kanya ng diretso, nakangiti na malamig. Samantala, si Araya ay nanatiling nakatayo sa gitna, hawak pa rin ang duguang tali.
Hindi ako ang pumili. Kayo ang pumili. At ngayon, oras na ng kabayaran. Muli pang kumislap ang kahon, mas maliwanag kaysa dati. At kasabay ng matinding liwanag, muling nag-echo ang tinig na parang hatol. Sino ang handang isakripisyo ang sarili para mabuhay ang iba? Tahimik ang silid matapos ang tanong, isang katahimikang halos nakabibingi. Si Mali ay humahagulgol, hawak ang sariling buhok. Ayoko. Ayoko mamatay. Hindi ko kasalanan lahat ng to. Si Somchay, hingal na hingal mula sa pagkakasakal ng kanyang anino, ay bumaling kay Anong. Kung may dapat magbayad, ako na lang. Ngunit nanginginig ang kanyang tinig, halatang takot pa rin siya. Si Anong ay nanatiling tuwid ang tindig, ngunit ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Hindi ba't lahat tayo may kasalanan? Pero kung isa lang, kung isa lang ang kailangan. Tumigil siya, napalunok, at tumitig kay Araya. Piliin mo ako. Nagulat sina Mali at Somchay. Anong ginagawa mo? Sigaw ni Mali. Hindi mo kailangan gawin yan. Ngunit hindi sumagot si Anong. Diretso lamang ang kanyang mga mata kay Araya, parang tanggap na niya ang magiging kapalaran. Biglang sumiklab ang kahon, bumukas ng mas malaki, at mula rito ay may kamay na umabot, itim, mahaba, malamig na parang usok. Dahan-dahang umabot ito kay Anong, bumabalot sa kanyang katawan. Ngumiti si Araya, ngunit may bakas ng luha sa kanyang mga mata. Hindi ikaw ang dapat magbayad, pero ikaw ang pumili. At sa mismong sandaling iyon, narinig nila ang marahas na pagputok ng mga ilaw at ang buong silid ay nilamon ng kadiliman. Sa gitna ng dilim, tanging hinga nila ang maririnig, mabilis, mabigat, puno ng takot. Biglang umilaw muli ang kahon, kumikislap ng asul at pula, para bang pusong nabubuhay. At doon nila nakita si Anong, nakaluhod sa sahig, binalot na maitim na usok na parang kumakain sa kanyang katawan. Tumigil ka na, sigaw ni Mali, humahakbang palapit, ngunit agad siyang tinulak pabalik ng sariling anino ng gayo'y mas malakas, mas malinaw ang hugis. Si Somchay naman ay pilit na gumapang, hinahabol ang kanyang hininga. Araya, sapat na. Huwag mo nang kunin si Anong, ako na lang. Ngunit si Araya ay nakatayo pa rin sa gitna, tila walang naririnig, hawak-hawak ang pulang tali ng gayon ay umikot sa kanyang kamay na parang buhay. Hindi kayo ang pinipili, kundi ang katotohanan na itinago ninyo. Habang patuloy na nilalamon ng usok si Anong, bigla siyang napasigaw. May hindi pa kayo alam. Tumigil ang lahat, maging ang kahon ay nagluwag, at ang mga anino ay napatigil sa galaw. Humahabol na hininga si Anong, pilit na nagsasalita. Hindi lang sina Mali at Somchay ang may kasalanan, may isa pa. Napasulyap si Mali at Somchay, sabay-sabay na nagtaka. Sino pa? At dahan-dahang ibinaling ni Anong ang kanyang mga mata, hindi kay Araya, kundi sa isang sulok ng silid, kung saan may nakatayo pa palang isa, matagal nang tahimik, matagal nang nanonood. Unti-unting nagliwanag ang sulok ng silid, at doon nila nakita ang figura na kanina pa pala naroroon, isang matandang day na nakasuot ng lumang kasuotan, hawak ang isang maliit na kampanilya. Malamig ang kanyang titig, at sa bawat paghinga niya ay tila umaalon ang usok na lumalabas sa kahon. Hindi kayo ang nagumpisa ng larong ito, bulong ng matanda. Kundi ako.
Napatulala silang tatlo, Mali, Somchay, at ang halos hindi na makagalaw na si Anong. Bakit, bakit mo ginagawa to?" Tanong ni Mali, nanginginig. Ngumiti ang matanda, malamig, walang emosyon. "Dahil ang kasalanan ay hindi kailanman nawawala. Itinatago lang ninyo. At ang kahong ito, ito ang salamin." Biglang umalingawngaw muli ang kampanilya. Kasabay nito, ang mga anino sa sahig ay dahan-dahang bumalik sa katawan ng bawat isa. Ngunit nang magsanib sila, naramdaman ng lahat ang bigat, ang mga kasalanan ay mas malinaw, mas totoo, parang sugat na muling bumukas. Si Araya ay dahan-dahang lumapit sa matanda. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang anyo ay unti-unting nagiging usok, natutunaw. "Hindi ako ang humihingi ng kabayaran," bulong niya. "Ang laro mismo ang pumipili." Si Somchay ay napahawak kay Mali, parehong umiyak, parehong desperado. "Anong mangyayari sa atin?" Tumingin ang matanda sa kanila, malamig, walang bakas ng awa. "Ang laro ng katotohanan ay hindi natatapos. Hangga't may kasinungalingan, babalik ito. At kayo, kayo ang susunod na magdadala nito." Dahan-dahang bumukas muli ang kahon, mas tahimik kaysa dati, at ang liwanag nito ay nilamon ang buong silid. At sa huling saglit na iyon, narinig nila ang parehong tanong na paulit-ulit na babalik sa kanilang isipan. Handa ka bang magsabi ng katotohanan? Habang lumulubog ang lahat sa liwanag ng kahon, unti-unting naglaho ang mga anino, ang usok, maging ang boses ni Araya. Naiwan sina Mali, Somchay, at Anong na nakaluhod sa sahig, hingal na hingal, para bang binunutan ng kaluluwa. Pagmulat nila, tahimik na ang silid. Wala na ang matanda, wala na ang kahon, at ang mga kandila'y naglaho na parang hindi kailanman nagliyab. Tanging ang tunog ng sirena sa labas ng New York at ang mahinang ulan sa bintana ang naririnig. Si Mali ay bumagsak sa balikat ni Somchay, umiyak ng walang tigil. Si Anong ay tahimik lamang, nakatitig sa sahig, hawak ang dibdib na parang may iniwan ang kahon sa kanyang loob. "Natapos na ba?" Mahina ang tinig ni Somchay, halos bulong. Ngunit walang sumagot. Sa halip, biglang napansin ni Mali ang isang bagay sa gitna ng mesa. Isang maliit na papel, kulay dilaw, tila iniwan ng laro. Dahan-dahan niya itong binuksan. At doon, nakasulat sa wikang Thai ang isang simpleng pangungusap. "Ang laro ng katotohanan ay hindi nagtatapos, lumilipat lamang." Nagkatinginan silang tatlo, nanginginig, habang unti-unting naglaho ang papel sa kanilang mga kamay, tinangay ng hangin na hindi nila naramdaman kanina. Sa labas ng apartment, sa isang madilim na eskinita, makikita ang parehong kahon, nakasarado, payapang nakahiga sa lupa. At sa bawat patak ng ulan, dahan-dahan itong gumagalaw, naghihintay ng mga bagong kamay na muling magbubukas sa kanya.